So nandito na tayo sa area kung saan po yung mga pwede na mga kalatag po dito sa mga about na mga nakalatag dito sa dulo to mga isa sa latagan dito sa Tondo mga guys, sa mga about na nakalatag dito. Mayroon tayong mga bag dito na mas okay pa mga bag na to. Yan. May mga bag tayo rito. Mga ganito, okay pa to. Ah. Eh, pa ano lang ah. So ito magkano bintapan to?
70.
Ha?
70 na lang.
70 ito mga guys oh. Okay pang kondisyon nito mga guys. Oh. 70 pesos lang oh. Yan, sa mga babae dyan, oh, 70 pesos lang. Yan, mga ganitong uri ng mga bag na rito, ha, so nakalatag. So itong ganito, ito, magkano to?
50 na lang.
100?
50.
50 sa bungol. 50 pala mga guys. Hindi lang to mga guys. Okay pa pang condition nito mga guys. Oh, katulad nito, oh. Oh. Yan, mga 50 50 lang to mga guys. Oh. Mayroon pa nakakita tayo rito guys. Oh. Ito maganda rin to. Pambabae ito ah. Yan. So magkano naman to?
50 lang ayun, 100.
O 100 lang daw to mga guys, sa mga latag ni ate rito sa mga about ng mga bag natin dito mga guys. Yan dito pwede natin mabili dito. So matatawaran pa siguro naman sa mga presyohan dito kung hindi naman sila lugi. Yan, mayroon pa tayo rito. Yan, ito. Ito magkano naman to? Te.
Yan.
35 lang oh, tingnan mo. Mga bag niya ni ate dito 35 lang. So medyo na ano, nagbising-busy si ate. May ba nakamura lang ka dito talaga doon katulad nito. Yan, mga about mga bag, mga wallet niya rito, mayroon siyang mga wallet or bag. Kaya sa mga nakalatag. Salamat ah. Daloy tayo sa dulo mga guys, so kung ano pa pwede natin ano natin dito sa mga about nakalatag dito, no. Yan. Yan, katulad yan. Yan, mayroon tayong solar.
Meron pa akong ano.
Digital camera.
Magkano naman yan?
90.
350 ka rin.
350 lang din.
Magandang klaseng camera yan dati ah.
Ang ganda pa niya.
Digital. 350 lang.
350.
Ayan, si idol ko.
O, gumagana pa siya. Ah, goods pala mga guys yan.
Good yan.
Working.
Working niya.
Ah, okay.
Working.
350 lang.
350? Okay.
350 lang daw.
Ano yun, may relo ba ako tropa? Magkano yan? Yan ito.
Ito, 150.
150.
150. Oh, 150 lang daw ito mga guys, mga relo niya.
Original pa yan. Original yung makina niya. Original pa yung presyo.
Oh, yan. Original pala, 150 lang.
Ladies one.
Ngayon doon sa Pantunga lang eh.
Ito.
Casio, legit na
150 lang yan.
150. Ayan, ito mga guys, sa mga latag dito ha. So balik tayo sa mga latag ni Boss Allan.
Ito.
Siyempre, update na naman natin. Hindi natin makakalimutan. Shout out pa kay Boss Allan.
Parang napapansin ko, nagmumukha ka ng BTS ah.
<laughs> Joke lang. So dito na update naman sa mga pangmasang presyohan dito sa about ng mga latag ni Boss Allan natin, mga digital. Ano to ang tawag ni Boss Allan?
Ha?
Oh.
Digital.
Digital, di ba? Mabagong ano natin ah.
Relo din.
Stock natin ngayon ah.
Nila to eh.
Oh, mahirap na panoorin tong number na ito ah.
Roman numeral ba?
Ganon?
Hindi. Ay, akala ko Roman. Digital din naman, digital.
Tama namang oras no, ganito.
Ayan.
So magkano mga presyo nito?
150 lang.
150.
150 sa mga digital natin, mga about ng mga latag ni Boss Allan ngayon, no.
Mura. Mura pala. Digital 150 lang.
So mga ano na talaga, no.
Iba-iba kulay.
So bagong look, mga bagong look natin, mga ano natin.
Carmen Planas. Tala kayo rito, tala.
Mga boss, ha?
Yan yung mga binababad dyan sa timba.
Ay, ito?
Oo.
Ay, mga waterproof natin tawagin natin.
Oo.
Oh, mabigat ah, mabigat siya, no.
O, makikita natin sa Quiapo
So magkano mga presyo naman dito, Boss Allan?
150 lang.
150 lang din, no.
Oo.
Kinaganda dito sa mga about ng mga latag ni Boss Allan ng mga bagong look na ngayon. So mga pwede na panlaban sa tubig.
Oo. Yan yung mga binababad.
Yan. Ay, itong orasan niya, 2:23, ganon. Yan ang orasan niya mga isa sa mga latag natin dito, no.
Ayan, si Boss Alan.
So, maroon ako maliban lang sa mga dito mga isa, mga ito tag 150, 150 lang mga about mga latag. So, ito mga bagong look niya mga ngayon, mga relo natin ni Boss Allan, mga digital natin mga relo ni Boss Allan, no. So, mayroon naman tayo mga pabango.
Ito, 150 lang.
150 lang. Yan.
150 lang mga pabango ni Boss Allan.
Bango, oh. 150. Ano ba bro? Ipakita natin yung harap.
Ito ba pang lalaki rin yan?
Oo.
Panlalaki.
100 lang.
100 lang mga iso.
Mabango din.
Pabango 150 lang din. Oh. Puta, susunod ang chicks natin ito. <laughs> Ito mayroon ko nakita, Boss Allan, to mga ganito. Magkano na mga presyohan to?
Yan, 150 lang.
Ah, 150 lang din sa mga Rolex na.
Naka-Rolex ka na.
Rolex siya, mga 150 lang pang masang presyohan, pang ano, pang mahirap baga. Mga ganito. Ito mayroon din 150 lang din to mga ganito.
Hindi, 100 lang yan.
Ay, 100 lang. Yan.
Ito mabango.
Mayroon tayong mga accessory dito sa mga about mga latag ni Boss Allan. Alright. Yan, may mga pang chicks, pampabango, pampaakit sa mga kadalagahan dyan. O, shout out sa mga dalaga. Nandito si Tony Vlog. Shout out sa mga available pa. Ha! Ha! <laughs> Ito, shout out kay Boss Allan, ha. O. Ah, nananawagan si Tony Vlog, ha. Available pa. <laughs> Kung sakali mayroong babae dyan available. Si Madam, tatawa si Madam. Oh. <laughs> Ay, mga guys, so mayroon naman tayo dito sa mga about na mga takip. Nay, magkano takip nito? Iba't iba? Ah? Oh, 20-20 lang daw. So itong ganitong kalaki. So ayan, mga 50 na ito ganitong takip na kasirolan na wala kayong takip. Dito sa Carmen Plana sa dulo ito mga sa Tondo. Mga latag dito sa Tondo ha. Tapos 50 sa ganong mga kalalaki. So 20 lang sa maliliit, mga kasirola tayong mga walang takip. So ito mayroon tayo rito. So magkano to? 50 pesos sa mga guys, yung mga lalagyan ng minodo. <laughs> Yan, minodo ha. O yan. 50 pesos lang. O lagyan ng Lucky Me. Yan. So, sa mga kutsara natin mga so mayroon tayo sa mga latag lang. Tatlo sampo o tatlo sampo depende sa mga ganun, mga may ginto, may stainless. So naghanap naman kayo sa mga about ng mga ganun, mga pangmasang presyo. Kayo lang magpapagawa o battery, magpabili ng battery. Mayroon tayong mga relo dito, magkano? 20 pesos lang din ang mga relo dito kay Nanay Conching, no? Sa mga about mga relo niya. Swerte-swerte yan. Yung katulad nito, gumagana, oh. Yan. So, kayo lang magpapalinis. Kung talagang bagsakan lang talaga mga presyo dito, 20 pesos lang. May relo ka na. Yan, mga akin dyan sa mga charger, may power bank, mayroon dyan. Mga lumang cellphone, lumang kamera, mga vintage sa mga kamera sa mga pisa. Maliban sa mga pisa, pwede niyo pang display. Mga souvenir lang natin sa mga vintage natin mga kamera. Pangkamot. Magpangkamot sa likod, pwede rin. Magkano to? <laughs> Oh, 20 pesos lang, ha? Yan. Yan, mga ganun about na makalatag dito ka na. Okay. Oh, salamat, salamat, Nanay Kunti. Oh, doon dapat tayo. Ano na to? Naitanong niya ba to? Ito to?
250.
Ano to?
250. Cutter. Damo.
Itong lalagyan niya?
Yes.
Ah, yan, so may mga pang-cutter tayo. Magkano? Boss, magkano to, boss? 250 sa mga cutter ng mga halaman, no? Mga damo, mayroon tayo pang landscape, no? So, ayan.
Okay,
So dito tayo sa ano?
Telescope.
O lagyan ng mga tools. Ito, boss, magkano naman to, boss? Boss. Magkano daw to? 1 ah? So lagyan na ng mga tools, guys, oh. Yan. Magkano daw yan? 300. Telescope. Ayan, 300 ang telescope, guys. Mabigat yan eh.
Yung building na sila yung makikita mo yung nakaubad.
Kita yung puwet ni Tony Vlog dyan.
Double burner. Magkano? 200 double burner mga guys. Oh, dito. Up, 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 tika. Oh, sige. So, hawakan ko, pang ay, puta. So, ito pala mga guys, napabigat natin telescope. Magkano ang presyo nito, boss? 300.
O yan, sisilipin natin kung ano mga... Elmo, bakit wala ka ng saklot? Ano pa din eh? Tumatagos pala eh. Nawawala yung suot mo ah.
Jack,
May shock, mayroon tayo. Ang shock natin, magkano boss?
Panalo, yan.
Ayan, magkano? Shock. Magkano yung shock? Shock magkano? 450. Dito ba to? Na ganun? Yan, salamat ha. Vintage na tools no? Magkano?
800.
800. Sa mga ano na yun eh. Hangin na ni air na yun, di ba? Pwede na gamit pang mga talyer.
Oo, yan, oh.
Talyer.
Malaking truck ba? Sa truck yan, oh.
Truck na yun, laki ng mga shock natin. Oh. Magkano daw? Mga vintage natin mga shock, no? Okay.
Heavy duty.
Magkano daw? Kuya, magkano to? 1,500 yung mga shock natin mga isa na. Napakalaki. Pang heavy duty, mga truck na talaga yan.
Yung supply mo, bossing.
Cooker.
150, oh, supply.
Tungkod saklay, 150. Yan. May pressure cooker. Magkano ang pressure cooker? 200.
200 lang, oh.
Pressure cooker.
Toys.
Yan, mga latag ni Boss Tisoy. Mga ano. Yan.
Lagayan ng kung anik-anik, kape, asukal, laki ng speaker. Radyo.
Yan. Ganda nga, eh, no?
Ay.
So yan mga relo natin, napakalaki mga guys. Oh, mga Invicta natin, napakalaki. Oh. 1.5 daw. Ito boss, magkano to boss? 500. 500. Adidas. Ayan. Yan, Adidas natin 1.5 ah. Hindi, 1,000.
Panlalaki.
Adidas guys. Ang laki. So mayroon tayo dito ano. Ito malaki rin na ano, Invicta. Invicta ba? 1,500. Invicta ba?
Hindi.
Hindi.
Magkano?
Hindi. So, yung mga ganun, hindi yung tatak, malaman na yung tatak. KY Crub. <laughs> So, 1.5 daw yan. 1.5.
Airbrush, oh.
Ano yan? Pampintura?
Airbrush.
Airbrush ano yun? Ang trabaho niya?
Ang pintura.
Ah, pintura. Airbrush. Magkano yan? Vintage yun ah. O original?
70.
70. Yan, mga kalatag ni Boss Tisoy.
Ah, 6. Onitsuka.
So dito mga guys, mga nakalatag dito sa Tondo to mga guys, yung mga latagan dito sa Tondo, sa mga buraotan dito, no, yan. Ito po yung kaganapan po dito sa Tondo po, mga about ng kalatag dito, no. Good morning. Ay, morning po. Ano binili niya?
Tubig.